ako galit si May from Rafi Microfinance. 8 years na dali sa Rafi. Hindi good. Uh, dali ma magtrabaho dali sa Rafi Microfinance, no? Especially, maabot sa time na kami sa client. Yeah. Magsukot -ma kami, wala yung bayad. Um, sa time, mga -ma, makita namon ang mga 20 namon nga gakabudla Amo na ubra is buligan uh, siya namon ng pamaagi sa pag-assist sa iyang tsakto. Kung sa'yo pwede pang uh, buhaton. At, at, para uh, makapubay sa, sa iyang kinanglanon, uh, pinanglanon, especially na uh, sa saan. Ang um, hindi ko lang malimitan siguro ma'am ka itong uh, doon nanindog ko ma'am the time to kay mm pasalamatan ma'am po ni ang client ay sa iyang anak nga nakasulod sa buksay scholarship program diri sa Rafi. Nung no, nami ka kay ang, ang client is makahibi sa iyo mong pasalamat kung ikaw po naga, apamati, nung, na nag no, na nag-assist, nag-assist si iya as bata ka client, maka makaibig naman ma'am tungod sa ang feeling uh, ganami, gali, na kanami, galit pa na makabulig sa ila kini Kining rapi Microfinance kay isang ano ka budlay no? Uh, magtrabaho diri, kakapoy, o uh, problema, maabot, eh, hindi na mabaktan. So, diligit sa dali-dali mabuyan na Kung kay tumod sa for almost seven years and um, eight months diri sa rapi Rafi, napalangga naman siya ako. Na ma'am no?